So what's up sa inyo mga beshi natin dyan. Good morning sa inyo. Ngayong araw, ayun, gaya ng sinabi ko sa unang video ko, yung magpaparapol ako ng motor. Ngayon ko na gagawin. Actually, hindi ko ngayon gagawin. Ngayon kami pupunta ng kasa. Pero ngayon, siyempre, hawakan mo muna. Ayan, magpapapalit kami ng pera ngayon sa money changer bago kami pumunta ng kasa. Bale, gagawin namin, papareserve na namin yung motor na pipiliin namin para safety na yung gagawin nating big, big event na raffle. Pero syempre, bago mangyari yon, subscribe nyo muna ako, tsaka to, itong pinsan ko, ayan. Kambing. <laughs> Ayan, subscribe nyo muna kami dalawa para masimulan natin yung paraffle sa motor dahil big event ngayon. So ayun, pupunta na kami ng money changer ngayon. Mamaya na lang ulit, update namin kayo pag magpapalit na kami, tapos pupunta na kami ng kasa. So ayan, nandito na kami sa kotse ngayon. Lilinawin ko lang mga beshi natin dyan. Etong raffle na to ay kailangan mga 30,000 subscriber tayo para masimulan natin itong raffle sa motor, itong bibili namin Mio. Papareserve na namin ngayon. Iba-vlog namin, ipapakita namin sa inyo na ibibigay namin yung pera doon sa kasa para sa reservation fee. So ngayon, kung makaka 30,000 subscriber tayo bago magkatapusan, bali, ipupuli paid ko na siya. Tapos kung sino man ang manalo, i-claim na lang yung premyo. O kung sakaling malayo man yung mananalo na kabeshi natin diyan, papapiliin ko na lang siya kung peperahin niya na lang o pupuntahan niya pa rin dito yung motor. Kasi minsan malay mo sa Mindoro pa. O hindi naman imposible <laughs> naman na makuha mo yung motor na nandito ako sa Cavite. So ganun na lang gagawin natin, papil kung sino man ang manalo, kung malayo man o malapit, papiliin na lang natin siya kung cash ba o kung yung motor. So mamaya update ko na lang kayo. Pumunta muna kami ng money changer.
So yo, what's up mga ka-alien? Welcome to my vlog!
Vlog ko yan.
Ay, kay Boss Jefferson Bessie pa pala to. Kala ko kasi akin na lang yung camera eh.
Mangan niya eh.
So ngayon ay paalis na kami. Ngayon ay pupunta kami sa money change. Ay putya, nakaano pala sa ano, aircon. Naririnig ba yon?
Hindi.
Hindi pala siya maririnig. So, di talaga ako marunong gumamit ng ganitong cam.
Konti siguro.
Yan.
Meron naman boy. Hindi basta-basta madidinig yan.
Yan. Aalis na kami ni Bessie Wap Jefferson. At kami ay magpapapalit ng... Magkano ba papapalitan mo?
Depende kung kaya ba nila ng kalahating milyon. Hindi kalahating milyon agad.
<laughs> Yaman naman ng pinsan ko. <laughs> So sana balang araw maging ganito rin ako kayaman.
Magsumikap ka. Huwag kang puro asa sa magulang.
Grabe naman to, sa vlog pa talaga sinabi. Yo, i-cut mo to ha. <laughs> So, yon.
Ano talaga?
Oh.
Traffic.
So, <laughs> what's up guys? Papakita ko sa inyo kung anong pagdadaanan namin ngayon. Ayan. <laughs> Sobrang grabe ng traffic. So, tingin ko naman makakalusot naman kasi papunta dito ang traffic at dito kami papunta.
Makakalusot tayo dyan. Jackstar tayo eh. Ayan, nandun ang kasa. Nandun mamaya pagpunta natin, nandun ang kasa. Hindi traffic din.
Diba? Ano ba gagawin natin? <laughs> Yeah.
Tawid muna tayo. Traffic naman kayo. Kami muna mga ungas. Kami muna mga ungasis.
Yan, so ngayon ay nakatawid na kami papunta sa money changer.
So ayan mga beshi, nandito na nga kami sa tapat ng money changer. Sa kasamaang palad, mahal na araw nga pala ngayon. So ayan, sarado ang ating money changer. Ayan, sarado. Sarado. So hindi ko alam kung sige, itutuloy pa rin namin to. Titingin muna kami pero hindi kami makapag-down kasi nga sarado yung money changer. Pakita mo yung pera, patunay na magpapalit naman talaga dapat tayo. Ayan. Pinahawa ko kasi sa pinsan ko yung pera ko kasi nga pumunta kami ngayon ng money changer. Ayan. Kami nga din. Bango. Sarap. Gagi. Ayan, sarado. So wala kasi akong cash dito, 4,000 lang yung cash ko. So hindi ako makapagpapalit. So mamaya na lang, pumunta muna kami ng kasa, titingin-tingin muna kami ng motor doon. Update na lang ulit namin kayo. So bago kami pumunta ng kasa, kung saan man kasa, Motor Trade, Yamaha. Sisilipin ko muna yung motor ko kasi pinagawa ko kahapon. Tara. Tingnan natin kung gawa na. <laughs> What's up, Boko?
Ayop. Yeah!
Gawa na ba ang motor ko?
Tayo na ayop. Wala pa, kuhanin mo yan.
Magiging famous ka na sa...
Tayo dyan.
Oh, ayan. Okay na motor ko.
Tayo, vlog na vlog na lang ayop. Teka, ang ina to, kain mo na, hindi sinabi sa akin eh.
Titingin kami ng motor eh. Boko, titingin kami ng motor ngayon.
Ano motor, boss?
Mio.
Pa-premium mo?
Oo. Anong suggestion mo?
Ay, kumuha ka na lang kahit segunda mano lang bigay mo sa mga biswap mo.
Eh, hindi. Tanga. Napaso si tanga. Brand new nga usapan eh.
Ah, brand new ba?
Oo.
Eh, di ko naman alam eh. Kumuha ka na ng ano, salty. Ba't ikaw di ka na papasok?
May salty ayun. May salty ang recommendation ng aking tropa.
Pasok ka, pre?
Eh, pumunta kami ng money changer sarado.
Doon sa ano, sa Bataan, di ba meron doon?
Oh, ayan, maghahanap muna kami tapos pupunta kami ng motor trade o kung saan mang dealership. Dealership nga ba tawag dito o kasa?
Kasa.
Kasa no? Sa kasa. Mamaya na lang ulit.
Yeah.
So ayan, iuwi muna namin yung aking motor. Bye kaibigan Boko. Salamat ha.
Yeah, kaibigan ano. Kaibigan alien.
Salamat. Antay mo na lang tong post ko sa YouTube. Ayan, ayan yung solid solid best natin yan, makikita mo. Oh.
Ayos na.
Alam mo, ayan oh. Kaway ka muna dyan, best wap. <laughs>
Ano na ako?
Oy, sige, antayin natin doon. Hoy, kaibigan Boko, ano na ako?
Yeah, yeah, buddy.
A few moments later.
Anong nangyari sa'yo?
Pagkadena.
Tulig. Mercury daw eh, ayun ang Mercury. Nandoon. Oh.
Malapit na rin yun.
Anong nangyari dyan?
Tanggal yung lock ng ano mo, kadena mo, tas yung lock ng ehe.
Oh.
Tapos malubag yung sa swing arm na ano, adjustan.
Sa alin yan?
Ito, sa ay, parang tinanggal ko.
Ayun.
Ayan, oh, muntik na malaglag.
Tara, balik tayo. So ayun, nasira ng pinsan ko. Kaya pala ang tagal makauwi. <laughs> Naputol pala yung kadena ng motor. Napalitan na naman lahat yan. Kaso yung kadena, nakalimutan ko papalitan na yun. So babalik muna namin doon. Nakamotor na lang din ako kasi pumunta kami mamaya sa kasa. Nakamotor na lang kasi napaka-traffic ngayon. Gawa mahal na araw. So update na lang namin kayo. Babalik muna namin yung, babalik namin muna. Ibabalik ko muna tong motor doon sa shop. So mamaya na lang ulit. Ayan. Tara na! <laughs> Mamaya na lang ulit. Mo! Nakapunta na naman. Mag-a-addict ka na naman.
Kawawa sa'yo.
<laughs> Wala, di ko dinala isa kong camera eh. Naputol yung kadena.
Oo nga eh.
<laughs> Ayan o.
Ano nangyari, Paps?
Naputol ang kadena.
Naputol ang kadena.
Oo, ayan.
Yung ba yung mga pinag-aabalahan mo sa Pilipinas?
Oo.
Ha? Yung ba yung pinag-aabalahan mo sa Pilipinas? Yung mga salaula ng motor?
Oo, mamalang ya.
Eh, bata ba, bata ba?
Wala. <laughs> Ayan pala oh.
Preno mo!
Aba, aba, aba. <laughs> Ay, baka!
Ah, sama ka tayo.
Naputol yung kadena.
Boss, Chris, ito na yung motor. Inuwi, ito na.
Naputol.
Ay, Gab, ito na, Gab.
<laughs> Tayo sa usapan. Nagmotor na lang kami dahil napaka-traffic sa labas. Kaya papunta na kami ni Alien. Papunta na kami sa kasa para to... Ah, putang ina. Nakalansing yung motor namin. Papunta na kami para tumingin ng motor. So, update na lang namin kayo. Dadrive muna si Alien. Ayan.
Sa mga alien.
Yee! Guys!
So ayun nga, good idea na nagmotor kami dahil napaka-traffic nga ngayon. May nagmotor nga tayo, sayad naman ang sayad yan, mabihira ka naman. Tara, tingnan tayo ng motor dito. Ayan. Marami ng motor dito. Alin ang gusto mo? Pili ka. Pili ka ng dalawa. Oh. Sniper. Ano pa? Oh, si Bruno. Hi! Ayan, mamimili muna kami ng motor dito. Titingin-tingin. Hoy! Ano na? Magtatanong ba tayo sa loob? Tara, magtanong tayo sa loob. Ikaw magtanong, dali. Hindi na ako. Hihiya. Tara. Hi, ma'am! Oo. Nakatitingin kasi kami ng motor eh. Oo. Ayan. Bagay yata sa akin to, kaya ano. Mamaya na nga copyright dito. So, ayun. Nakipag-usap. Anan! Nakipag-usap kami dun sa loob. Kaso di ko na na-video dahil yung may background music, may copyright. So ayan, napag-usapan namin tong, ayan, itutok mo sa akin, ayan, panon. Itong Mio Soul, ayan. Ayan, Mio Soul I. So ayos ba mga beshi natin yan. Ayan, magpipila natin, tsaka itong isang to. Ayan. So, hinihingi na nga kami ng reservation fee para i-reserve na nga to. Pero yun nga, nagka-problema sa money changer dahil sarado. Pero napag-usapan na namin, gawa may kakilala naman kami sa loob na nagtatrabaho dyan. So i-reserve na sa amin na walang reservation fee.
Saan ba to? Saan to?
Ayan, sa Yamaha. Ayan. So yun lang, hanggang dito na lang muna dahil pag-uusapan namin kung alin sa dalawa, kung Mio Soul ba, eto. O ayun, yung Sporty. Pakita mo. Yan, Sporty. So comment ulit kayo kung alin dyan sa dalawang yan dahil yun yung napag-usapan namin dito sa loob. So update ko na lang kayo mamaya sa bahay dahil napakainit dito. Mamaya na lang ulit. Napakainit naman na dito.
Sabi mo, so yun, pauwi na nga kami.
Ayun na nga eh, <laughs> nagsisimula na nga eh.
Ayan. Eh, tapat mo yung mirror kasi. So yun, pauwi na kami. Suggest lang kayo doon sa dalawa kung Mio Soul ayaw yung Mio Sporty, yung bagong labas, yung Soul kung tawagin. Yun, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Ayan, nagdadrive kasi kami kaya kailangan malakas ang boses. Subscribe nyo rin tong Masayad! Masyado mababa yung motor namin. So yun, subscribe nyo rin si Maka-Alien. Ayan, kasama ko.
So yun, subscribe to my channel, Keanu Salvador Vlogs. Pero Keanu Salvador muna ang ginagamit ko ngayon.
Ayan, tapos ano, mamimili yan, mamimili. Paalala lang ulit bago natin simulan yung raffle, yung giveaway na yon. Kailangan road to 30K muna tayo. So kailangan meron ding ano sa akin, no. May pabor din para sa atin mga solid. Sumasayad talaga, putang ina. <laughs> Lower this life.
So yun guys, mamaya na lang, kakat na namin to. In 3, 2, 1.